14.
Triple
Alright, mag-abono kami ng urea.
Triple 14.
Tsaka triple 14. Kasama ko si Uncle Junior nga gwapo, no? Ayan. Tsaka si Uncle Nono Freddy.
Nono Freddy.
Tsaka si Uncle yung isa.
Juan Banaw.
Juan, Uncle Juan Banao. Tsaka yung kanyang baby boy. Ano pangalan mo, kuya?
Jasper.
Jasper. Ayan na, mag-aabono kami. Ayan na. Ito yung aming buhay probinsya. Buhay farmers. Hello, shout out Barangay Bating, Mambusao, Capiz. Ito na. Mag-ano kami dito,
Padamo-damo,
yung mag-ano kami, mag-abono. Kasi wala pa tong abono, Kol, eh. First time pa lang to, Kol. First time. Ayan. Ha? 3 days matambok do dya, Kol? Ah, gali. Hi, kuya. Wala kang pasok ngayon, no? Linggo, no? Ayan. Sinasaboy na po yung abono. Ayan. Oh, parang may mga isda dito, ah. May puyo kaya di, Kol?
Ha?
May puyo?
Oo, tilapia.
Ah, tilapia tana?
Oo.
Nahidlaw, takot puyo man. Ayan. Ito yung aming maliit na palayan, no? Tapos dyan na side, meron ng irigasyon dyan sa gitna. Ayan. Okay ka lang? Si Uncle Junior. Sa kabila, oh. Uncle Junior. Lakad muna tayo. Survey kami ng aming palayan. Maliit. May sulit dyan, Kol? May sulit. Oh! May ibon, oh! Lumipad! Ano nga daw? Daplak, di ba? Daplak. May anting-anting daw yon. Dito may ano dito, sulit. Pabalik ka, Uncle?
Oo, pabalik na.
Ayan. Saboy na yung abono.
Yan, pagsaboy ng abono. Oh. One side lang, Uncle.
Oo.
One side lang.
Igo niyo to.
After, sabi ni Uncle, after 3 days, may effect na ito, di ba?
Oo, 3 days effect.
After. So, ito yung gamit namin na abono, urea.
At sarado, sarado ba ikon? Kahon para kan di maanod abono.
So sabi ni Uncle, kailangan harangan na yung ano, yung kahon para hindi umagos yung
Buhusan. Buno.
buno. So, andito. Ito na, ginawa ni Uncle. May harang na. Dito na tayo.
Kabila.
Kabila. At tapos na dito?
Oh. Jadi. Tagbo mo, Jo. Ang dayat, ah. Di. Dayat, bro.
Ah, tawag dyan, tagbo.
<laughs> Para isang kuwan lang.
Isang area lang.
Biyahe.
Ha?
Isang biyahe.
Isang biyahe lang. Samahan natin si Papa, si Uncle. Oh, ganito din ba kayo mag-ano, mag-abono? Hay dire, Uncle, meron na dire. Ayun. Salamat sa inyo, Uncle, ah. Thank you gid sa bulig nyo. Madamo gid nga salamat. Ayan. Hydricol, meron na? Ah, meron na. Ayan, oh. Dalawa sila ang
Ano, binihi mo karay?
95 days. Ah, 75 days.
Ah, 75 days.
Oo.
Ang dasig gali, guys. Ulihi yung kanya pala, yo.
Mataas na siya, Kol. Aani daw tayo dito ng ano, 500 sacks. <laughs> Kol, 500 ka sako? <laughs> Tatawa sila sa akin.
Kasi 500 ang bili sako.
<laughs> Yun, oh.
Mayad ko, magtigmahal kato kilo.
Ito pang konsumo lang to ah. Yun oh. Oh. Hustler pala to si Uncle mag-abono ah. Bakit yung ibang part, Uncle, na pumuti?
Ah, maputi.
Kulang?
Oo, nangkan. Pangayo sa pataba gani.
Ah, may isa ng pataba.
Pag mapula, pangayo sa abono.
Oo. Katulad dito, medyo maputi, no?
Oo. Abono kinahanglan.
Ah, abono. So, ayan po mga bayan ha. Pag,
Pamalo man mga green oh, hindi yung masyado dapat tuduhan mo abono diyan.
yung mabudyo, puti-puti lang.
Oo.
Ah, okay.
Malanta man sa kamusobran diyan.
Ah, so may limit din pala.
Oo. Ulit ka no? Ah, gasto rin sa kami to.
So, ayan po. So, dito na side, papakita sa inyo. May ano dito eh, irigasyon.
Dua ka taon, tatlo.
Ito yung palay ah.
Ito, kasi
Ayan. <laughs> Thank you sa mga nag-share, no. Dito ako ngayon sa Barangay Bating, Mambusao, Capiz, Philippines. Naglagay kami ng abono. Pakita ko sa inyo yung irigasyon. Hindi ko alam kung saan po yung starting point dito eh. So, ito yung irigasyon. Ayan. Daming kangkong. Ayan. So, puno-puno ng tubig oh. Daming isda. May mga isda dyan eh. Ayan. So, that's it. Thank you, thank you sa panonood and God bless. Ito pala yung ano, yung palayan ng Bating. Ayan oh. So, that's it.